Virgo, makinig ka ng mabuti, ang katotohanang matagal mo nang hinihintay ay hindi na nakatago. May isang puso, isang lihim, at isang tunay na damdamin tungkol sa iyo na handa nang ilantad. Matagal ka nang pinapadalhan ng uniberso ng mga palatandaan, sa iyong mga panaginip, sa biglaang panginginig, sa paraan ng pagkabalisa ng iyong puso ng walang dahilan. Hindi ito mga aksidente. Mga mensaheng nakalaan talaga ang mga ito para sa iyo. Kung palalampasin mo ang sandaling ito, baka hindi na ito bumalik. Ngunit kung pagbibigyan mo ang pansin, maaaring magbago na sa wakas ang iyong kwento ng pag-ibig. Ito ang pagbubunyag na matagal nang inaasam ng iyong kaluluwa. Maligayang pagdating, Virgo family, ang mensaheng ito ay para sa inyo. Sa ating kultura, naniniwala tayo na walang nangyayari ng aksidente. Bawat panginginig sa iyong balat, bawat panaginip na tila napakatotoo, bawat kisap ng ilaw kapag nag-iisa ka, lahat ng ito ay mga bulong mula sa uniberso. At sa sandaling ito, ang mga bulong ay lumalakas. May isang tao sa paligid mo na matagal nang nagdadala ng malalim na damdamin, emosyon na hindi nila maipahayag. Maaaring natakot sila, maaaring dala ng kanilang pride, o baka naman sadyang hinihintay lamang ng tadhana ang tamang oras. Ngunit ang panahon ng katahimikan ay nagtatapos na. Ang pagbasa na ito ay hindi tungkol sa tsamba. Ito ay tungkol sa katotohanang sa wakas ay kumakawala, tungkol sa pag-ibig na tumatangging manatiling nakatago. Virgo, kung bubuksan mo ang iyong puso at pakikinggan ang mga palatandaan, matutuklasan mo ang mensaheng nakalaan talaga para sa iyo. Dito nagsisimula ang kaliwanagan at nagwawakas ang pagkalito. Ang kasalukuyang enerhiya ng Virgo. Virgo, sa ngayon ang iyong enerhiya ay nasa isang napakahalagang sangandaan. Sa loob ng ilang linggo, marahil ilang buwan na rin, nararamdaman mo ang isang pagbabago sa hangin, isang pag-ikot na hindi mo maipaliwanag, isang panginginig na patuloy humihila sa iyong espiritu. Para bang alam mo na ng puso mo ang isang bagay bago pa man mabigyan ng salita ng isip mo. Hindi ito imahinasyon. Inihahanda ka ng uniberso para sa isang pagbubunyag. Maaaring napansin mo na ang maliliit na pagbabago sa sarili mo. Ang paraan kung paano biglang tila nagsasalita ng direkta sa iyo ang ilang kanta. Ang paraan na patuloy kang nagigising sa mga tiyak na oras ng gabi, madalas sa pagitan ng dalawa oras at apat oras diel. Ang paraan na sinasabi ng intuisyon mo na huminto kapag nabanggit ang pangalan ng isang tao, o kung paano bumibilis ang tibok ng puso mo kapag may bumabalik na isang alaala. Hindi ito mga random na sandali. Mga senyales ito ng pagsasaayos. Virgo, ang signo mo ay pinamumunuan ng Merkuryo, ang planeta ng komunikasyon at katotohanan. Kaya kahit ang mga kasinungalingan, lihim, at nakatagong damdamin ay hindi kailanman mananatiling nakatago sa iyo ng matagal.
Kahit sinubukan ng iba na itakip ang damdamin nila, naaamoy mo pa rin ang katotohanan sa kanilang mga kilos, sa kanilang katahimikan, at maging sa enerhiyang dala nila kapag pumasok sila sa isang silid. Minsan mabigat ang regalong ito, pero ito rin ang iyong pinakamalaking lakas. Ngayon, higit kailanman, inaaktiba ang regalong iyon. Tinatawag ng espiritual na enerhiya sa paligid mo ang pansin mo tungo sa isang partikular na tao. Isang taong matagal nang nagdadala ng emosyon para sa iyo, damdamin na napakalakas para ipagsawalang bahala, ay nahihirapang panatilihin itong nakapasok. Ang enerhiya nila ay umaabot sa iyo sa mga paraang hindi mo matatanggihan. Maaaring maramdaman mo sila sa iyong mga panaginip. Maaaring masense mo sila kapag bigla kang nagiging balisa ng walang paliwanag. Maaaring madama mo pa ang presensya nila kahit hindi sila pisikal na nasa malapit. Ito ang dahilan kung bakit nakakaramdam ka ng kakaibang halo-halo ng emosyon kamakailan, kilig, pagkalito, pananabik, at pati takot. Nasisipsip mo ang panginginig nila, Virgo. Ang enerhiya sa pagitan niyo ay tumitibay, at hindi magtatagal, lalabas na sa ibabaw ang katotohanang matagal nang nakatago. Tinatanggal na ng uniberso ang maskara, at ang mabubunyag ay babaguhin ang pagtingin mo sa koneksyong ito magpakailanman. Maghanda, Virgo, dahil hindi ito basta isang panibagong kabanata. Ito ang punto ng pagliko sa kwento ng pag-ibig mo, ang sandali kung kailan nabibiyak ang katahimikan at nagsasalita na ang katotohanan, palatandaan na itinatago nila ang tunay na damdamin. Virgo, isa sa pinakamalaking lakas mo ay ang kakayahan mong mapansin ang mga bagay na hindi napapansin ng iba. Ang matalas mong mata, ang pusong marunong makinig, at ang natural mong intuisyon ay nagpapahintulot sa iyo na makita ang lampas sa mga salita. Kaya kapag may nagtatago ng damdamin para sa iyo, nararamdaman mo pa rin ang katotohanan sa maliliit na detalye. Ibinigay sa iyo ng uniberso ang kakayahang ito para sa isang dahilan, para makilala mo kung totoo ang pag-ibig, kahit hindi pa ito sinasabi. Pero paano mo malalaman kung may tahimik na nagdadala ng malalim na emosyon para sa iyo? Naroon ang mga palatandaan, at kung bukas ka, makikita mo ang mga ito ng malinaw. Ang unang palatandaan ay nasa kanilang katahimikan. Minsan, mas malakas magsalita ang katahimikan kaysa sa mga salita. Maaaring iwasang sabihin ng taong ito ng direkta kung ano ang nararamdaman nila, ngunit ang kanilang mga paghinto, ang pag-aalinlangan, at ang paraan ng paghahanap nila ng salita ay nagsasabi ng higit pa kaysa alam nila. Pansinin kung bigla silang nagiging tahimik kapag napag-uusapan ang pag-ibig, relasyon, o kahit ang iyong pangalan. Ang katahimikan ang kanilang kalasag, pero ito rin ang bintana ng kanilang kaluluwa. Ang pangalawang palatandaan ay nasa kanilang kilos ng katawan. Kapag may itinatagong damdamin ang isang tao, dinadaya sila ng katawan nila. Baka dumikit sila ng bahagya sa iyo nang hindi nila namamalayan. Maaaring tumitig ang mga mata nila ng isang sandali ng mas matagal kaysa karaniwan, o mabilis na tumingin palayo dahil masyadong malakas ang emosyon. Nag-iba.
Ang ngiti nila kapag malapit ka, mas malambot, mas mainit, mas madaling masaktan. Virgo, ang maliliit na detalye na ito ang mga bulong ng puso, ang ikatlong palatandaan ay lumalabas sa mga hindi inaasahang kilos. Siguro bigla silang mag-aalok ng tulong, kahit sa pinakamaliit na bagay. Baka magpadala sila ng mensahe mula sa wala para lang alamin kung ayos ka. O naghahanap sila ng dahilan para mapalapit sa iyo kahit walang malinaw na dahilan. Ang mga kilos na ito ay tila pangkaraniwan, pero sa likod nila ay may mas malalim na katotohanan, hindi nila kayang pigilin ang pagnanais na konektado sa iyo. Isa pang palatandaan ay nasa mga panaginip at mga sinkronisidad. Virgo, maaaring mangarap ka tungkol sa taong ito, at sa mga panaginip na iyon malinaw ang emosyon. Pansinin ang paulit-ulit na numero gaya ng labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, o walo, walumput walo na lumilitaw kapag iniisip mo sila. Ito ang paraan ng uniberso para kumpirmahin na tama ang intuition mo. Hindi maaaring manatiling nakatago magpakailanman ang mga itinatagong damdamin kapag ang tadhana mismo ang nagtutulak ng katotohanan papunta sa iyo, at saka naroon ang pagbabago ng enerhiya na nararamdaman mo sa iyong sariling espiritu. Bigla mong maramdaman ang presensya nila kahit wala sila sa paligid. Maaari mong madama ang emosyon nila kapag nahihirapan sila kahit walang nagsasabi. Ito ang hindi nakikitang sinulid na nag-ugnay sa inyo, isang ugnayang hindi maaaring itanggi. Virgo, tandaan mo ito, pwedeng itago ng tao ang mga salita, pero hindi nila kayang itago ang enerhiya. At ang enerhiya sa pagitan niyo ng taong ito ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang sinabi na nila. Umaapaw ang puso nila at hindi magtatagal, pipilitin ng katotohanan ang sarili nitong ilahad. Paano itinutulak ng uniberso ang katotohanan na lumabas? Virgo, may misteryosong paraan ang uniberso para siguraduhin hindi mananatiling nakatago magpakailanman ang katotohanan. Kahit gaano pa nila pilit na ilibing ang nararamdaman, laging lilikha ang tadhana ng sandaling. Babangon ang mga damdamin na yon sa ibabaw. Hindi ito simpleng pagkakataon, ito ang kamay ng banal na gumagalaw ng mga piraso sa board ng iyong buhay. Isang paraan na itinutulak ng uniberso ang katotohanan ay sa pamamagitan ng hindi inaasahang pag-uusap. Mapapansin mong may mga kaibigan o kahit mga taong hindi mo kilala ang mababanggit ang pangalan ng taong iyon sa tamang oras. Minsan, maririnig mo ang isang bagay na hindi para sa iyong tenga, pero nangyari yon dahil gustong ipaalam sa iyo ng tadhana. Inaayos ng uniberso ang maliliit na aksidenteng ito para hindi manatili ang sikreto sa dilim. Isa pa ay sa pamamagitan ng mga panaginip at bisyon. Virgo, malalim ang koneksyon mo sa espiritual na mundo at may dalang mensahe ang iyong mga panaginip. Maaaring managinip ka na nagpapakilala, umiiyak, o sa wakas ay nagsasabi ng mga salitang hindi nila nasabi sa totoong buhay ang taong ito. Hindi pantasya ang mga panaginip na iyon, mga paunang eksena ito ng kung ano ang malapit nang mangyari.
Kapag handa na ang kaluluwa na ilahad ang katotohanan, madalas unang magsalita ang panaginip bago pa man buksan ng bibig ang mga salita. Gumagamit din ang uniberso ng timing at presyon. Mapapansin mo na hindi sila makakatago magpakailanman dahil magsisimulang i-corner sila ng mga pangyayari. Maaaring makaramdam sila ng selos kapag naisip ka nilang kasama ang iba. Maaaring makita nila ang mga tanda, numero, o marinig nila ang mga kanta na nagpapaalala sa iyo saan man sila magpunta. Lumalaki ang presyon hanggang ang katahimikan ay hindi na matiis. Sa sandaling iyon, mabubuksan ang puso at dadaloy ang katotohanan. Minsan, ang katotohanan ay lumalabas dahil sa pagkakamali. Isang mensaheng hindi nila sinasadyang ipadala, isang titig na hindi sinasadya, o mga salitang tumutunog na lumabas ng hindi pinagplanuhan. Hindi mga aksidente ang mga ito, pinipilit ng uniberso na bumagsak ang maskara. Kapag nakatakda ng malaman ang damdamin, kahit gaano pa katibay ang pader ay magkakabitak din. Virgo, kailangan mo ring maunawaan na gumagamit ang uniberso ng mga pagsubok. Maaaring ilagay ka nito sa mga sitwasyon kung saan makakarating ang pagdududa, kung saan matutukso kang sumuko. Ngunit kapag handa ka ng lumayo, doon lilitaw ang katotohanan. Hindi ito para saktan ka, para ipatunayan na ang mga biyayang darating ay para sa mga may tiwala at naghihintay. Tandaan mo ito, Virgo, kapag nagpasya ang uniberso na oras na, wala at walang makakapigil sa paglantad ng katotohanan. Hindi na matatago pa ang taong matagal nang nagdadala ng damdaming iyon. Sobrang lakas ng enerhiya, perpekto ang timing, at banal ang koneksyon. Sisiguraduhin ng uniberso na sa wakas ay magsasalita ang puso nila, at kapag nangyari iyon, hindi na magiging pareho ang kwento mo. Ang papel ni Virgo sa pagbubunyag na ito. Virgo, maaaring itanong mo kung bakit ikaw ang pinili ng uniberso na humawak ng sandaling ito ng pagbubunyag. Simple lang ang sagot, dahil palagi kang naging kaluluwang nagdadala ng kaliwanagan kung saan nagdadala ng kalituhan ang iba. Ang likas mong katangian ay nakaugat sa realidad, ngunit malalim ang iyong intuisyon. Nakikita mo ang mga bagay na hindi napapansin ng iba, at kaya mong magbigay ng espasyo para sa katotohanan kahit mabigat ito. Kaya hindi maaaring maganap ang pagbubunyag na ito nang wala ka. Ang papel mo sa kwentong ito ay hindi lang para tanggapin ang katotohanan, kundi para ihanda rin ang sarili mo sa emosyonal at espiritual na aspeto upang harapin ito ng may karunungan. Kadalasan, ibinubunyag ng mga tao ang kanilang damdamin sa mga sandali ng kahinaan, nanginginig, nag-aalinlangan, at takot. At ang iyong malasakit, Virgo, ang nagbibigay daan para sa kanila na pakawalan ang matagal na nilang pinipigilan. Kung wala ang matatag mong enerhiya, baka manatili silang bihag ng katahimikan magpakailanman. Dapat mo ring kilalanin na ang iyong intuisyon ay isang gabay na puwersa. Bago pa man masabi ang mga salita, alam na ng iyong espiritu ang katotohanan. Ramdam.
Mo ang koneksyon, nadarama mo ang emosyon nila, at sa kaibuturan, dala mo na ang bahagi ng kanilang pag-amin. Kaya kapag sa wakas ay nagsalita sila, hindi magugulat ang iyong kaluluwa, makukumpirma lamang nito ang matagal nang ibinubulong ng iyong puso. Virgo, ang papel mo rin ay magtiwala sa proseso. Hindi mo makokontrol kung kailan o paano lalabas ang katotohanan, pero maaari mong ihanda ang sarili upang tanggapin ito. Ibig sabihin, pakawalan ng takot, pagdududa, o galit na hindi naman kailangan. Kung sasalubungin mo ang kanilang pag-amin ng may hinala o depensiba, mawawala ang biyaya ng sandali. Ngunit kung sasalubungin mo ito ng may pagiging bukas, kahit pa may mga tanong ka pa, dadaloy ang enerhiya sa pagkakaisa. Bahagi rin ng papel mo ang pagtatakda ng mga hangganan ng may pagmamahal. Hindi dahil nagbunyag sila ng damdamin ay kailangan mo nang tanggapin ang lahat ng walang kondisyon. Hinihiling ng uniberso na makinig ka ng bukas ang puso, ngunit may kasamang karunungan. Ito ang lakas mo, kaya mong makita ang emosyon at realidad ng sabay. Kung ang kanilang katotohanan ay tumutugma sa iyong kaluluwa, yakapin ito. Kung hindi naman ito akma sa iyong halaga, mayroon kang kapangyarihang tumanggi ng may dignidad. Tandaan mo, Virgo, na hindi ka basta tagamasid sa kwentong ito. Isa kang katuwang na lumikha. Ang iyong enerhiya, iyong mga reaksyon, at iyong mga desisyon ang huhubog kung paano babaguhin ng pagbubunyag na ito ang iyong buhay. Hindi lang ito tungkol sa kanila na nagsisiwalat ng damdamin, ito rin ay tungkol sa iyo na ganap na lumalakad sa iyong kapangyarihan bilang tagapagdala ng liwanag ng katotohanan. Kaya ihanda mo ang iyong sarili, Virgo. Kapag dumating ang katotohanan, huwag kang umurong at huwag kang mag-alinlangan. Tumayo ka ng matatag sa iyong karunungan, hayaang gabayan ka ng iyong malasakit, at magtiwala na pinili ng uniberso ang sandaling ito dahil handa ka na. Bumagsak na ang maskara, nabibiyak na ang katahimikan, at ang papel mo ay tanggapin ang katotohanan ito sa lakas at pagmamahal na ikaw lamang ang may kakayahang ibigay. Ang pagbabago pagkatapos ng katotohanan. Virgo, kapag naisambit na ang katotohanan, wala nang mananatiling pareho. Ang mga nakatagong damdamin ay may makapangyarihang paraan ng paghubog ng katahimikan, ngunit kapag sa wakas ay pinakawalan, gumagaan ang hangin at lubusang nagbabago ang enerhiya sa pagitan mo at ng taong ito. Ito ang pagbabagong matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa, ang sandali kung kailan pinapalitan ng kaliwanagan ang kalituhan, at lumalakad ang pag-ibig ng walang takot. Ang unang pagbabagong mararamdaman mo ay ang emosyonal na kalayaan. Matagal na marahil na naninirahan sa loob mo ang mga tanong, pareho ba ang nararamdaman nila? Iniisip ko lang ba ito? Bakit ko sila nararamdaman ng ganito katindi? Kapag nabunyag na ang katotohanan, nawawala ang bigat ng mga tanong na yon. Sa halip ay dumarating ang ginhawa, kapayapaan, at ang kagalakan ng sa wakas ay alam mo na kung saan ka nakatayo. Ang kapayapaan na yon lamang ay sapat para baguhin ang paraan ng pagdadala mo sa sarili araw-araw.
Ang ikalawang pagbabago ay mas malalim na koneksyon. Kapag may naglantad ng kanilang kaluluwa, lumalakas ang ugnayan. Makikita mo sila hindi bilang taong nagtatago, kundi bilang taong nagkaroon ng tapang na maging marupok sa harap mo. Ang pagiging totoo at bukas na iyon ay lumilikha ng pagkakalapit, at ang pagkakalapit ay lumilikha ng pag-ibig na tunay at hindi matitinag. Kahit may mga hamon pa, ang koneksyon ay magkakaroon ng bagong pundasyon na nakabatay sa katapatan. Ang ikatlong pagbabago ay kagalingan. Virgo, sa sandaling lumabas ang kanilang damdamin, nagsisimula ang paghilom para sa inyong dalawa. Sila ay gagaling mula sa bigat ng katahimikan, at ikaw ay gagaling mula sa kawalan ng katiyakan na bumigat sa iyong espiritu. Para bang binubura ng uniberso ang ulap at pinapahintulutan kayong pareho na lumakad sa mas maliwanag na landas. Maaaring magdala rin ito ng mga bagong simula. Para sa ilang Virgo, ang pag-amin na ito ay maaaring magbukas ng pinto para sa isang sariwang kwento ng pag-ibig, isang kwentong sa wakas ay uusad matapos maipit ng maraming taon. Para naman sa iba, maaari itong magdala ng pagsasara, yaong uri ng closure na nagbibigay daan upang pakawalan ang nakaraan at lumakad ng matapang sa hinaharap. Alinman dito, ang pagbubunyag ay nagiging puntong pagliko na ipinangako ng tadhana. Isa pang pagbabago ay ang personal na kapangyarihan. Virgo, ang kaalaman sa katotohanan ay hindi lamang nakakaapekto sa iyong puso, pinatitibay din nito ang iyong espiritu. Pinapatunayan nitong tama ang iyong intuisyon mula pa noong una. Paalala ito na laging umaayon ang uniberso sa iyong pabor, kahit tumatagal minsan. Ang kumpiyansang ito ay nagiging liwanag na dala mo sa lahat ng aspeto ng iyong buhay, hindi lang sa pag-ibig. At sa huli, ang pinakamagandang pagbabago ay ang pakiramdam ng katuparan ng tadhana. Mararamdaman mo na ang lahat ay nangyari eksakto sa oras na nararapat. Hindi masyadong maaga, hindi masyadong huli, kundi sa perpektong banal na timing. Ito ang paraan ng uniberso para patunayan na nasa tamang landas ka. Virgo, kapag lumabas na ang katotohanan, yakapin mo ito ng bukas ang puso. Pahintulutan mong madama ang pagbabagong ito, tanggapin ang bagong enerhiya, at lumakad ng matapang tungo sa pag-ibig o kalayaang naghihintay sa'yo. Hindi lang ito basta pagbabago, isa itong muling pagsilang ng iyong puso. Virgo, habang dumarating tayo sa huling bahagi ng mensaheng ito, nais ng uniberso na maunawaan mo ito ng mas malalim. Ang pagbubunyag na ito ay hindi lamang tungkol sa damdamin ng isang tao. Ito ay tungkol sa paglalakbay ng iyong kaluluwa, sa iyong lakas, at sa kapalarang unti-unting bumubukas sa tamang banal na oras. Ang malapit nang ipakita sa iyo ay hindi basta aksidente, ito ay naisulat na, at nakalaan upang hubugin ang susunod na kabanata ng iyong buhay.
Kapag ang mga nakatagong damdamin ay sa wakas lumabas sa liwanag, ito ay biyaya. Patunay ito na dinirinig ng uniberso ang iyong mga dasal, sinasagot ang iyong mga tanong, at iginagalang ang iyong pagtitiyaga. Marahil marami kang gabing nagtanong, nagduda, o umiyak dahil sa katahimikan. Ngunit bawat luha, bawat panalangin, at bawat pag-asa ay narinig. Ngayon, tumutugon ang uniberso sa pamamagitan ng pag-angat ng belo at pagpapakita ng katotohanang nakalaan para sa iyo. Virgo, tanggapin mo ang sandaling ito bilang paalala na karapat-dapat ka sa katapatan. Karapat-dapat ka sa pag-ibig na hindi nagtatago. Karapat-dapat ka sa mga damdaming binibigkas, hindi sa mga ibinabaon sa katahimikan. Ipinapakita sa iyo ng uniberso na wala kang dapat tanggapin kundi ang katotohanan, at iyon ang dahilan kung bakit isinakatuparan ang pagbubunyag na ito. Habang pumapasok ka sa pagbabagong ito, panghawakan mo ang mga makapangyarihang afirmasyon na ito. Ulitin mo ito araw-araw at hayaang gabayan nito ang iyong espiritu. Ako ay karapat-dapat sa tunay at tapat na pag-ibig. Tiwala ako sa mga palatandaang ipinapadala ng uniberso. Ang aking intuisyon ang pinakamalakas kong gabay. Dumadaloy sa akin ng madali ang pag-ibig at katotohanan. Tinatanggap ko ang mga bagong simula ng may bukas na puso. Pinalalaya ko ang takot at niyayakap ko ang aking kapalaran. Laging iniaayon ako ng uniberso sa nakalaan para sa akin. Ang mga salitang ito ay hindi lamang afirmasyon, mga pahayag ang mga ito ng iyong kapangyarihan. Habang paulit-ulit mo silang sinasambit, mas lalo mong inaakit ang enerhiya ng katotohanan, pag-ibig, at kasaganaan sa iyong buhay. Virgo, tandaan mo, ang mga palatandaan sa paligid mo ay hindi mga pagkakataon. Kapag nakakita ka ng paulit-ulit na numero, kapag nanaginip ka ng malinaw na panaginip, kapag bigla kang nakaramdam ng panginginig o init sa puso, mga kumpirmasyon ito. Ginagabayan ka ng uniberso hakbang-hakbang, tinitiyak na handa ka sa darating. Huwag baliwalain ang mga palatandaang ito. Sa halip, yakapin mo sila dahil patunay ito na nakahanay ka sa isang bagay na mas dakila kaysa sayo. At higit sa lahat, Virgo, huwag kang matakot sa pagbubunyag na ito. Minsan ang katotohanan ay maaaring mabigat, ngunit kailanman ay hindi ibinibigay ng uniberso ang bagay na hindi mo kayang pasanin. Dumarating ang katotohanang ito dahil handa ka na. Lumago ka na, natuto ka na, at ngayon dala mo na ang lakas upang tanggapin ito. Kung magdadala man ito ng pag-ibig, kagalingan, o pagsasara, ito ay magpapalaya sa iyo at magbubukas ng pinto tungo sa mas maganda. Huminga ng malalim, Virgo, at hayaan mong manahimik ang iyong puso. Magtiwala ka na ang tadhana ay umuusbong eksakto kung paano ito dapat. Ang katotohanang dumarating ay hindi para saktan ka, ito ay para pagpalain ka. Ito ang paraan ng uniberso ng pagsasabi, handa ka na ngayon. Kaya humakbang ka ng may tapang. Salubungin ang pagbubunyag. Sabihin ang iyong mga afirmasyon. At tandaan, kapag ikaw ay nakahanay sa katotohanan, nakahanay ka rin sa pag-ibig at kasaganaan na matagal nang nakalaan para sa iyo.